Ayan, magandang araw mga kababayan. Ayan. Araw ng Martes ngayon. Ayan.
Hello po.
Siguro ayan, pasahero natin. Siya ngayon ang bigyan natin ng episode 73 sa free ride ni Kuya. Ayan mga kababayan. At anong pangalan niyo po?
Jelica po.
Jelica.
<laughs> Jelica Cam.
Apelyido Cam.
Mm.
Jelica Camp. Anong probinsya mo?
Sa Cavite po.
Ah, taga Cavite.
Mm.
Wala talagang Cavite lang talaga.
Mm. Dasma. Sa Dasma po.
May asawa na?
Meron po.
Ilan?
Dalawa anak. Isa lang.
Ah, akala ko dalawa. Dire-diretso ba na? <laughs>
<laughs> Dalawa anak.
Asawa niyo po, probinsya?
Cavite din po.
Ay, mag-seatbelt kayo, mag-iingay, oo.
Ay, sorry.
Cavite din. Ayan, ngayon natin sikat ka na.
Oo nga eh. Baka mapanood ko yung sarili ko mamaya ah.
Tapos, sigurado mapapanood mo to.
<laughs> Sige.
Ayan.
Share ko na lang, kuya.
Ayan natin, nasa free ride kayo. Anong masasabi nyo dahil mukhang naliligaw kayo kanina.
Mm. Oo nga po eh, kasi nahirapan ako ano, maghanap ng sasakyan papunta dun sa Ayala.
Oh.
Eh,
Ayan mga kababayan, nandito tayo. Ayan. Sige, go ate.
hinahabol ko yung oras kasi hanggang alas 3 lang daw yung cut.
Ah, di, bukas may oras naman alas 3. Madaling araw meron din.
<laughs> Eh ano eh, ang dami kasi magpupunta pa ng office, tas pupunta pa ng agency.
<laughs> Ah, pag nag-i-agency, mahirap yan, ano?
Mm, medyo mahirap. Pabalik-balik kasi.
Ganun talaga pag gustong, ano, sabi nga, ganun talaga pag gustong mabuhay, masipag, nagtsatsaga, di ba?
Mm. Kaya nga eh.
Pabalik-balik.
Mm. Work from home nga lang sana hanap ko eh.
Pag mahal ang trabaho.
Mm. Mag-uumpisa pa lang ako.
O ano, ayan mga kababayan, nakatulong tayo kay ate dahil yung pamasahe niya, masisave niya na pauwi.
Oo. <laughs> Oo.
Oh.
Inaano ko nga eh, tinatanong ko muna kung magkano kasi ano,
Oh, kasi, oh, nagtatanong siya. Pangilan akong natanong mo, te?
pang isa pa lang naman po. Kaya lang kinakabahan ako magtanong kasi baka magkano.
Ah, ako pala. Baka mahal, ano.
Oo, baka mahal.
O, ate, ano masasabi niyo dahil nasa free ride kayo, malapit na kayo.
Oo nga po eh, thank you po ah. <laughs> Ano, blessing in disguise.
<laughs>
Kasi hindi ako kumain. <laughs> Papapamasahe ko sana.
Para, ano, hindi ka kumain para lang matipid mo yung biyahe mo.
Makapamasahe. Ipapamasahe ko sana. Mm.
Oh.
Tsaka para makapunta ko ng mabilis, ipang ano ko sana. Yun nga, sasakay nga ako ng ano.
Nang,
Yung walang hihinto-hinto. Di ba yung mga bus humihinto-hinto pa?
oh.
Eh, hinahabol ko kasi yung oras.
Ayan, doon ka bababa sa kabila kasi malayo pa yan dyan. Doon sa kabila pa ang gate dito sa gitna. Ayan, nasa Ayala si ate, nag-ano siya, may mga dala siyang dokumento.
Mm.
Ayan sila, siya ang ano, yung shoutout mo yung asawa mo, nasa libre sakay ka ate.
<laughs> Shout out.
Oo, huwag ka mahiya kasi pagkakataon mo to.
Baka magulat ka mamaya papanood mo na ako.
Oo.
<laughs>
Ayan, medyo nahihiya si ate dahil ano, baka daw sumikat siya.
Shy type po ako.
Eh, kaya nananawagan ako, pasikatin natin si ate.
<laughs> Hindi nga ako naniniwala eh na ano, libre sakay.
Oo, mamaya mapapanood ka.
Oo nga po eh.
Ayan, itanong mo dyan. Ito na ate, tanong.
Pwede na po dito na.
Oo.
Thank you, sir ah.
Oo, ingat.
Sige po.
Ayan si ate bababa.
Thank you po.
Episode 73 kayo po yun.
Ah, sige.
Sige.
Ay, upload po agad?
So, mamaya, upload mga... Pagtapos nito, ano ko lang o konti.
Ah, sige.
Oo.
God bless po.
Okay, okay.
Thank you.
Sige.
Thank you po.
Ayan, episode 73, si ate, taga Cavite daw siya. Shoutout tayo sa mga ano, mga viewers, sa mga sumuporta sa atin. Nagpapa-shoutout pala si Judith Driver TV. Shoutout sa iyo bro, ingat ka palagi. Tapos sa iba nating ano, yung apat na lula, shoutout sa inyo lula dahil kayo ang episode 72 ni Kuya sa libreng sakay. Ayan. Napapansin nyo siguro mga kababayan, yung dala nating auto, yung kulay ng mga upuan iba na dahil ang taxi natin ay brand new. Bagong-bago ito. Ngayong araw, eh pang-apat na araw pa lang kay Kuya ang taxi na ito. Kaya ibang iba ang kulay. Ayan, lahat ito bago. Hindi pa ito nagagamit as in. First time ni Kuyang, si Kuya, first time si Kuya ang gumamit talaga ng auto natin. Ayan, yung iba nating na-vlog, siguro napansin nyo yung upuan ko may kulay pula. Ayan. Shoutout sa iyo, Madam Eli ng radyo natin sa, and then nasa DZRH minsan, shoutout po sa iyo. Ayan, yung mga ano natin, yung mga subscriber ko na nabigyan ko ng free ride, huwag nyo na po akong hanapin doon sa taxi kong dati, yung LP Blue Taxi 1193, dahil wala na po si Kuya doon. Andito na tayo ngayon sa bagong sasakyan ni Kuya. Ayan, pansinin nyo po dahil amoy ano pa yung loob nito, talagang galing sa kasa. Yun lamang mga kababayan, maraming salamat sa pagsuporta ninyo sa akin. At dito sa bago nating yung i-upload natin sa episode 73, ate, ingat at sana pumasa ka sa interview mo at saka sa pag-a-apply mo. Maraming maraming salamat at ingat ka palagi at para doon sa dalawa mong anak. Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon, mga kababayan. Ayan, siguro yung mga nabigyan kong free ride, ang taxi natin ngayon, 2492 yung plate number. At ito ay bagong-bago. Ayan, may naka-plastic pa yung ano niya, yung mga ano natin. Ito, yung dito tayo, naka-plastic pa lahat yan. Kaya sabi nga ni ate, yung binigyan natin ng free ride, magkano yung ano, kumbaga parang inaano niya lang yung pera niya, sinasakto lang yung pera niya, tinitipid niya din para magkasya yung pamasahe niya para mapabilis lang din. Kaya, pero napansin ni kuya, ayan, binigay natin sa kanya ang programa nating free ride. Ayan. <laughs> Ganun lang ang buhay, mga kababayan. Kaya medyo ilang araw, ilang linggo tayo, halos one week tayong walang binigay na free ride gawa ng yung sasakyan ni kuya kasi inaasikaso ni kuya. Ngayon, nandito na tayo, stable na tayo ngayon sa bagong sasakyan ni kuya. Kung pansinin niyo po yung bagong sasakyan, eh yung lumang sasakyan ni kuya, yung radyo niya, puro dipit. Ngayon, ito na ngayon yung sasakyan ni kuya. Ayan, puro may mga sticker pa. At talaga namang nakakahanga sa loob. Ayan. Ayan lamang, mga kababayan, maraming salamat sa inyo. At sana suportahan nyo pa si Kuya sa mga susunod na video sa pagbibigay ng libreng sakay. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, bye-bye sa inyo.